Bakit tutol ang Simbahang Katolika sa panukalang divorce bill nina Congressman Edcel Lagman? Kapag nilagdaan ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Romualdez Marcos Jr. ang divorce bill, ay lalong dadami lamang ang biktima ng broken families at magiging masamang trauma ito sa mga bata nang maghiwalay ng mga magulang. Matutulad tayo sa ibang bansa na ginagawang laro at kalakal ang pagpapamilya. Nawa ay maliwanagan kayo. Kung ang mag-asawa ay maghihiwalay, paano na lamang ang kanilang mga anak? Minsan dito nagsisimulang magrebelde ang mga kabataan. Napakasakit naman talagang isipin na ang ating mga magulang ay nag-aaway, lalo't na't kung sila ay maghihiwalay. Magiging magulo ang mga tao sa paraan kung sino-sino na lamang ang kanilang magiging asawa. Maaring kasal lamang ng ilang buwan at magpapalit na agad ito. Paano na lamang ang mga anak, ang pamilyang nabuo? Tunay na hindi maganda ang diborsyo sa mata ng Diyos, sapagkat ang dalawang taong nagsumpaan sa harap ng altar ay mabibigo ang kanilang pangakong magsasama sa hirap at ginhawa. Kami ay hindi payag sa pagkakaroon ng diborsyo sa ating bansa. Unang-una sa lahat, ito ay hindi magandang tignan, lalo na sa mata ng Diyos. Ang dalawang pinagbuklod sa sakramento ng kasal ay nangangakong kakayanin ang lahat ng pagsubok na darating sa kanilang pagsasama. Pag pinatupad ang diborsyo sa atin, magiging komplikado ang lahat. Kabit-kabit kumbaga. Halimbawa, ang isang lalaki ay nagpakasal at nagkaroon ng anak, ngunit ito ay nagpa-divorce at muling ikinasal at nagkaanak muli ay magpapadivorce ulit. Parang magiging laruan at negosyo na lamang ang pag-aasawa. Hindi rin anya katwiran na ang diborsyo ay para sa mga pagsasamang wala ng pag-asang maayos pa dahil marami naman anyang remedyo hinggil dito tulad ng legal separation, annulment at declaration of nullity at batas laban sa karahasan sa mga kababaihan at mga kabataan. Nawa ay mamulat tayo sa katotohanan na ang Diyos ay higit na makapangyarihan kaysa kina Congressman Edcel Lagman. I love you with the love of the Lord. God bless you. Mama Mary loves you. Amen. Salamat po.